Posibleng tumaas ang singil sa kuryente sa susunod na buwan dahil sa pagtaas ng demand na sinabayan ng manipis na supply ng reserbang kuryente. Giit naman ni Pangulong Bongbong Marcos, hindi gawa-gawang krisis ang problema ngayon sa kuryente. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Balik na naman sa yellow alert ang Luzon Grid ngayong araw. Mula yan alas 2 hanggang alas 5 ng hapon at alas 6 hanggang alas 11 ng gabi. Manipis kasi ang reserbang supply ng kuryente sa konsumo ngayong araw, lalo't nananatiling bagsak ang 21 planta. Pati ang Visayas Grid nasa yellow alert simula alauna ng hapon. Sunod-sunod na mga anunsyo ng yellow alerts dahil sa manipis na reserbang kuryente. Aminado ang Meralco na posibleng pataasin nito ang presyo ng kuryente pagdating ng Mayo dahil sa pagtaas ng demand, lalo't sunod-sunod din ang suspensyon ng face-to-face classes. Ayon sa Meralco, naungusan na ng konsumo ngayong 2024 ang inaasahang demand sa 2025. Pero kahit walang yellow alert, may mga insidente pa rin ng brownout. May mga nasusunog o pumuputok na mga linya ng kuryente dahil din sa matinding init.
Minsan, siyempre hindi mo na rin mamomonitor, magdadagdag sila ng mga aircon, todo-todo yung gamit. Talagang iba kasi yung init ng panahon. Yung heat index, nakikita naman natin, it's really soaring, no, to unprecedented levels. So yung mga facilities namin, talagang naapektuhan dahil nag-overload din minsan yung linya, minsan yung transformer.
Ayon pa sa Meralco, ang solusyon daw talaga mga karagdagang planta.
Authorize new plants, no? Dapat pag-usapan yun so that we can move forward, the private sector can move forward to invest, di ba? Kami, we're willing naman to expand the existing gas plants. This could become a permanent feature because of climate change, di ba? So we should be ready for that.
Para naman kay Pangulong Bongbong Marcos, dagdag na transmission lines ang solusyon sa problema.
Sa NGCP, patuloy yung ating sinasabi sa kanila na magtayo na sila ng mga kanilang mga transmission lines na matagal nang inaantay, pati yung mga submarine cable ginagawa na natin para naman kapag may kuryente sa ibang lugar na excess capacity ay pwedeng dalhin sa ibang lugar na kulang naman.
Nilinaw din niya na hindi gawa-gawang krisis ang nangyayari sa supply ng kuryente.
Definitely it's not an artificial crisis dahil talagang the power systems are overloaded. Yung pagtaas ng meron kaming mga plano, mga strategy para hindi na magtaas ang presyo ng kuryente. At least for now. Hindi.
Samantala sa Kamara, iniimbestigahan na ang napapadalas na red at yellow alert, pati na ang pag-shutdown ng mga power plant.
Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.